Rin tayo yung, ano yun, yung piso, tatlo piso para sa pamilya.
Ah, Pamilya Pass one plus three.
Oo, yun nga.
Oh, sa M R T.
<laughs> Nasa isip ko piso fares kasi.
Oh, pag bumili ka ng isang ticket, apat yung pwede mong isakay na mga kasama mo.
Ah, oo. So, uh, oo, pwede.
Ay, bali pala apat kayo.
Libre yon, libre.
Oo, libre yung tatlo.
Mm-hmm. At kaugnay po nun, uh, meron pong mga grupo na parang duda dun sa mga project ng uh, Marcos administration na yun nga, may pasakay-sakay pa sarili sa M R T three, di ba? Parang, hmm, parang gimmick to ah.
Mm. Hmm, alam ko na yan.
Alam, alam ko na yan. So alamin ho natin yung reaksyon ng uh, Para Advocates for Inclusive Transport na uh, grupo po ng mga uh, ad- advocate para po sa mga commuter, mga uh, driver at mga operator.
Ganon.
Kasama ho natin si Ginoong Nanoy Rafael, siya po ang convener ng Para Advocates for Inclusive Transport. Good morning po sa inyo, Sir Nanoy, si Xander po ito at si Jane.
Magandang umaga po, Xander, Jane, at sa ating mga listeners.
Opo, ayan. Ah, una po sa lahat, ano po ba itong grupong PARA?
Uh, grupo po kami ng mga commuters, no, na uh, lumalaban para sa progresibo, makabayan at makamasang pampublikong transportasyon.
Opo, at uh, ang inyo pong grupo ay we assume na uh, nationwide, sir?
Ah, uh, opo, uh, nagsimula kami maliit lang, no, sa Cubao, no. Pero eventually, no, uh, lumawak ng lumawak yung aming membership hanggang ngayon meron na kami mga members hanggang Zamboanga, no. So uh, talagang <laughs> nationwide yung aming uh, grupo, no.
Mm.
At uh, uh, kinikritika namin, no, yung iba't ibang mga issues, no, regarding sa public transport, lalo na yung uh, yung administrasyon na to tsaka yung past administrations, eh wala talagang ginagawa para magkaroon tayo ng komprehensibong programa na tumutugon talaga doon sa pangangailangan ng mga commuters.
Mm, sir, nito pong weekend, actually nitong Sunday, no, ang, oo, si Pangulong Bongbong Marcos sumakay ho mismo ng, ano, ng M R T three kasama yung kanyang pamilya kasi kumbaga siya mismo, uh, personal niyang uh, inilunsad yung uh, one plus three na pamilya promo fare sa M R T.
Oo, ng umaga.
Pero parang ang grupo ho ninyo ay uh, duda ho dito sa pakay ng uh, Pangulo?
Mm.
Oo, no? Usong-uso ngayon yung ganyang mga magsasasakay ng M R T, itong mga opisyalis natin, maglalakad sa EDSA, no? Pero alam naman natin, lalo na itong pagsakay ni uh, Marcos Junior nitong Sunday sa M R T, meron talaga silang ibang pakay. Kahit itong one plus three pamilya program ng uh, M R T, uh, mukhang papunta talaga ito sa isang sales pitch para maibenta yung M R T, lalo magtatapos na yung build lease transfer niya ngayong twenty twenty-five. So ibig sabihin, pag natapos yung build lease transfer uh, contract niya ngayong twenty twenty-five, mapupunta na sa gobyerno yung full ownership ng M R T, no? Pero bago pa man nagsasasakay itong si Marcos Junior nung Sunday sa M R T, naglabas na sila ng mga press release.
Sinusuyo na nila o naghahanap na sila ng bidders para uh, sa privatization ng M R T. May mga binanggit na rin silang pangalan, si Manny Pangilinan at ilang mga korporasyon ng Japan. So sa amin, no, ay basang-basa na namin yan, no. <laughs> Hindi hindi basta-basta sumakay yung presidente doon sa M R T para lang sa kung ano. Hindi lang din yung one plus three program, hindi lang yan para sa mga pamilya talaga. Pampataas yan ng ridership, yung pagsakay ni Marcos Junior sa M R T ay basically sales pitch, no, sa iba't ibang mga uh, grupo na nag-i-interest na makuha nila yung M R T three. Sa amin, no, napaka-foul nun at napaka-insulto, no, sa uh, ordinaryo mga commuter. Una sa lahat, eh, sasakay-sakay si Marcos Junior sa M R T, Sunday, at malamang ay binakante <laughs> yung mga coach, no.
Oo.
Uh, insulto yun sa amin, sa aming mga araw-araw, pumipila ng napakahaba, nagsisiksikan, et cetera.
Mm-hmm.
At sumakay siya doon para i-market, no, itong asset ng gobyerno na matagal na naming sinasabing dapat atin naman talaga, dapat pinapatakbo bilang serbisyo at hindi talaga profit-oriented. No, kasi yun yung mangyayari kapag nag-privatize ng M R T, no? Sa halip na mapunta sa atin, yung full ownership na nga, no, sa halip na mapunta sa atin at maging service-oriented na yung balangkas ng pagpapatakbo ng M R T, no? At kapag service orientation, ang ibig sabihin nun, hindi na maghahabol ng tubo, no? Pwede nang pababain ng pamasahe, pwede na talagang buhusan ng pondo ng gobyerno yung M R T para gumanda yung operations, paramihin yung bagon, gawing twenty-four hours ang service. Ibebenta pa ngayon. Eh kapag binenta ito at nasa kamay na ng malalaking korporasyon, maghahabol yan ng tubo, no? Hindi tayo makakuha ng mababang pamasahe. Sa halip, tataas ang pamasahe. At sa karanasan natin sa lahat ng mga privatization, laging lugi ang commuter kasi hindi naman gumaganda ang service. Nagtitipid kasi yung malaking korporasyon.
Uh, Sir Nanoy, ano ho ba ang uh, panganib kung ang isang uh, government entity ay isa sa pribado? Hindi ho ba mas magiging maganda yung kanilang serbisyo apparently dahil nga po private company na yung hahawak?
Ah, sige, ikukumpara natin sa ibang asset. Okay lang ba yan?
Opo. Mm-hmm, mm-hmm.
So, ikumpara natin sa tubig, no? Napakaraming uh, water districts yung napakaayos naman ng pagpapatakbo ng mga kooperatiba nito. Pero nang pumasok ang, pwede ko bang banggitin to? Pumasok ang isang private entity na privatize yung mga water district.
Mm-hmm.
Alam na natin, public issue naman. Pumasok ang Prime Water. Nung pumasok ang Prime Water, ano nangyari?
Mm-hmm.
Tumaas ang singil, pumangit ang serbisyo. No? Bakit nangyayari yun kapag nagpa-privatize? Kasi yung mga korporasyon naghahabol ng tubo. Hindi ni-, wala silang pakialam sa serbisyo, no? Ang pakialam talaga nila ay magkaroon talaga ng limpak-limpak na tubo. So ang gagawin nila, titipirin talaga nila, no, yung operations niyan, yung maintenance niyan, et cetera. At susubukin talaga nilang taasan yung presyo ng, ah, kung ano mang utility yan. Lalo na sa mga utilities na public services. Kasi essentially, monopolyo na yan. Wala namang kakompetensya eh, para pagandahan tayo ng serbisyo. So halimbawa, yung, ah, kuwari, yung sa tubig, no? Wala namang kakompetensya yung Prime Water. So wala siyang incentive na pagandahin yung serbisyo niya. Kuha na niya eh. No? So ang ka- kaya na na talagang gawin na pabayaan na yung serbisyo at taasan yung singil. Ganon din yung mangyayari sa M R T. Wala namang kakompetensya. So kaya naman niya talaga, kung sino mang makakuha dyan, kaya niyang taasan yung singil ng pamasahe, kaya niyang wala siyang gawin, no?
Mm.
Hayaan niyang mabulok. At mas malala pa nga, kahit yung mga empleyado, babaratin niya yung sweldo, no? Kasi kontrolado niya lahat, no? Kaya kami, ah, sa PARA, lahat ng public transport ay dapat nasa balangkas ng pampublikong serbisyo, no? Kung pampublikong serbisyo yan, hindi maghahabol ng tubo. Ibig sabihin, kasi gobyerno ang nagpapatakbo, wala siyang pakialam kung malugi yan o kaya break even lang.
Mhm.
Kasi wala naman siyang babayarang, ah, stockholders, no, et cetera.
Oo. Mhm.
Ah, ang iisipin niya, hindi na yung tubo, hindi yun ang kanyang magiging metric. Ang iisipin niya ay gaano ba kaganda ang serbisyo na maibibigay niya. No, kaso, yung gobyerno natin gustong magbenta ng magbenta ng kanyang mga assets. Nakakainis nga to eh, kasi alam ba ninyo, yung itong M R T, no, ah, binabayaran natin yan ng seven billion pesos per year na renta.
Mm.
Kasi nga nasa lease phase pa lang tayo nung build, lease, transfer na contract.
As, oo.
So, ang tagal-tagal nating binayaran ng seven billion pesos per year, binabayaran natin yung M R T C na private corporation din. So essentially, parang privatized pa nga rin yung M R T ngayon eh. Kung kailan mapupunta na sa atin, ang gagawin ng gobyerno, ibebenta.
Bebenta. Mm.
<laughs> No.
Sir, Sir Nanoy, bagamat wala pa naman, no, kumbaga parang hindi pa nagmamaterialize yung ating pangamba. Pero kung sakali po na makita ninyo na meron ng mga sintomas o uh, parang premoni- senyales, premonition ba na naku, ipa-privatize to ah.
Senyales.
Tapos uh, eto na, meron ng, nakita nyo na na meron ng mga documents, et cetera, et cetera.
Mhm, mhm.
Meron ba kayong legal remedy na posibleng gawin sa inyong grupo para po yung inyo pong hinaing eh, maisakatuparan?
Kapag, Sige, pag-aaralan po natin 'yan, no. Ah, isang isang posible talaga, no, ay kailangan talaga maipaalam ito sa napakaraming stakeholders, no, yung mga sumasakay talaga ng M R T. Ah, at bukod doon, ah, ibig sabihin yung kapag ah, kinausap natin yung mga stakeholders, pwede talaga tayo magkaroon ng maraming actions dyan. Kunwari, ah, kuhanin talaga yung kanilang ah, mga hinaing, tapos ma- mag-materialize yun papunta sa iba't ibang forms. Kunwari, may petition signing, kaya naman talaga natin gawin yan. Pwede nga rin talagang magkaroon tayo ng ilang mga batas, do mas mahirap yun, na pwedeng humarang doon sa ah, ganitong sales ng mga public assets. Kailangan ma-revise yung iba't ibang mga ah, batas na nagpapahintulot ng pananamantala ng private corporations dito sa mga dapat public good. Kunwari, dapat i-revise yung ah, P P P framework, no, yung public-private partnership framework. Kasi laging lugi yung public doon sa public-private partnership. Ah, at syempre, di ba, ang mahirap kasi dito sa Pilipinas, no, napakakonti ng espasyo para sa totoong publiko. Ibig sabihin dito sa mga manggagawa, sa mga maralita, sa mga commuter, sa mga bulwagan ng gobyerno. So ano pa bang ibang espasyo na meron sa amin kundi yung kung hindi sa parlamento na, kung nasa yung mga senador, kongresista na yan, sa parlamento ng kalsada. So magkikita-kita na lang tayo, no, sa EDSA. <laughs> Walang rehab, o di ibig sabihin pwedeng maglakad-lakad doon yung medyo marami-raming M R T commuters, no, kapag natuloy ito at ginipit pa talaga kami.
Mhm. Mm.
Mhm. Okay, Sir Nanoy, sa ibang paksa po, itong pinag-uusapan din na N C A P, kasi 'di ba marami hong, may mga ilang transport group na tumututol ho dito. Actually, kinwestiyon ho nila kung bakit tuloy pa rin ang N C A P kahit ho uh, sinuspindi muna ng isang buwan yung uh, rehabilitasyon ng EDSA.
Mhm.
Pero sa hani ho ng mga commuters, ano ho ang inyong masasabi dito ho sa pagpapatupad ng N C A P?
Uh, Band-aid solution po yan, no? Hindi naman yan yung hinihingi talaga namin. Pinapakita yan ng uh, Administrasyong Marcos na as if nakakabuti talaga siya sa mga pedestrians, sa mga cyclists. Baka nga nakakabuti siya pansamantala, pero merong naaapakan napakaraming karapatan. At para sa aming mga commuter, hindi naman pwedeng yung kapakanan namin, ang kapalit nun ay naapakan yung karapatan ng iba. No, uh, ang ibig sabihin ng naapakan ng karapatan, demokratikong karapatan din talaga. Isipin ninyo, ang sistema ng N C A P ay multa muna bago yung bago madinig <laughs> kung dapat pa talagang tiketan, no, yung kung sino mang tinitiketan. Eh yung mga commuter naman minsan ay motorista din. Halimbawa, napakaraming manggagawa na dahil sa walang transport, public transport options, bumili ng motor kasi napakamura ng motor ngayon, no? So isipin na lang ninyo yung isang manggagawang six hundred forty-five pesos ang sinasahod kada araw, mag- magkamali lang siya sa traffic sign, no, isang beses, magkano multa nun? one thousand pesos. So ibig sabihin, yung, yung sinahod niya, six forty-five pesos, mapupunta lang lahat yun dun sa multa, kulang pa. So hindi makatarungan, no? So para sa amin, kailangan talagang ihinto muna yung N C A P, no? At kung with regard sa safety, sa pagsunod dito sa mga traffic rules, eh kailangan talaga, una, magpondo talaga ng mas maraming enforcers na hindi na uh, mai-incentivize mangotong, no? Magkaroon talaga ng uh, training para sa kanila, no? Uh, buwagin yung mga sindikato sa loob ng L T O, L T F R B, M M D A at iba pa, no? At uh, talagang buhusan ng uh, pondo yung infrastructure para magkaroon talaga tayo ng maayos na infrastructure na magiging uh, friendly sa pedestrians, friendly sa commuters, at makatarungan para dun sa mga uh, public transport at iba pang motorista. So yung pagkakaroon talaga ng maayos na signages, uh, pagkakaroon ng protected na bike lanes na connected, at pagkakaroon ng mga maayos na mga P U V stops. Wala niyan eh, no?
Mm-hmm.
So yun yung mga sa tingin namin dapat pinofokusan ng gobyerno sa halip na itong very punitive, mapagparusa, no? Parang wala naman tong pinagkaiba sa Duterte style, parang uh, kamay na bakal na style na tingin natin ay uh, hindi naman yun yung pamamaraan para talaga masolusyonan yung issues natin sa trapiko.
Okay, Sir Nanoy Rafael, maraming salamat po sa inyong oras.
Thank you, sir.
Salamat po.
Yan po mga kasama si uh, Nanoy Rafael, ang convenor ng PARA Advocates for Inclusive Transport.
At yung kanilang pangamba, unang